Isang multipurpose building ang itinayo sa Barangay San Roque sa bayan ng Guimba na nagbibigay ngayon ng mas maayos at ligtas na pasilidad sa mga residente. Ayon sa punong barangay na si Kapitana Myrna Villo, matagal nang hirap ang kanilang barangay sa kakulangan ng espasyo tuwing mayroong malalaking pagtitipon dahil kulang ang lilim at hindi kasya ang lahat ng tao. Kwento pa niya, ang kanilang lumang barangay hall ay marami na ring sira, lalo na sa bubong, kaya kapag umuulan ay tumutulo ang tubig sa loob.
Dahil nga po, tuwing kami po ay maraming bisita, eh kulang po yung aming building. Hindi po maakupahan lahat ng mga tao kasi po maraming tao po rito sa aming barangay. At lahat po hindi mo matugunan dahil nga po mainit. At saka yung aming lumang building po no, ng aming barangay ay tumutulo na po. Kaya po kami ay humingi ng multipurpose building po.
Dahil dito, agad siyang gumawa ng resolusyon na humihiling ng bagong multipurpose building at inilapit sa Provincial Engineering Office. Sa tulong nila Governor Aurelio Oyie Matias Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at GP Partylist ay mabilis na naaprubahan ang proyekto. Kaya naman noong Hulyo 2024, dumating na rin ang mga materyales upang simulan ang konstruksyon ng naturang building. Sa kasalukuyan, napapakinabangan na ng iba't ibang organisasyon ng barangay kabilang ang mga senior citizens, kababaihan at rural health unit ang bagong gusali. Kapag mayroong kalamidad, nagsisilbi rin umano ito bilang evacuation center upang mas mapangalagaan at masiguro ang kaligtasan ng mga residente. Lubos ang naging pasasalamat ni Kapitan Villo sa pamunuan ng lalawigan, lalo na kina Governor Umali sa pagsuporta sa pangangailangan ng kanilang barangay.
Sa yung nagbaba po sa ating barangay multipurpose po, napakasaya po namin. Thank you po, maraming maraming salamat. Una po sa ating Panginoon. At kayo po ay naibigay po ninyo kay yung aming hiling na barangay multipurpose po. Napakasaya po ng aming barangay. Lahat po ng tao rito po ay napakasaya. At saka ginagamit po ito ng lahat po. Lahat ng mga parties, lahat ng mga meetings, lahat po ginagamit po ito. Kaya napaka maganda po ang situation tong ating barangay hall na binigay ng ating Governor Oyie Umali at saka kay Attorney JP Padiernos. Maraming maraming salamat po sa inyo, sir.
Hinikayat din niya ang kanyang mga kabarangay na pangalagaan at ingatan ang bagong gusali upang patuloy itong magamit ng mas marami pang mamamayan. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.